Guys, ngit-ngit na diri guys. Uban mi guys. Uban mi naguban. Nako guys.
Na ko na di na gini maputol noon.
Adjust lang ni gamay man pa babalik na kan.
Nga naman, kuha na kayo?
Kulang gamay.
Ang kulang gamay nadasan. Birahan, kulang sa gas.
Pa kan ba pa si gas. Sige gas gas.
Kulang gamay.
Libog ko dito ba?
Walay bawo oy.
Lain nun. Matangilak ka lang.
Walay bawo oy. Uy. Walay bawo.
Busog ang hangin.
Ang ilok daw, wi. <laughs> Ang daw? Ano sakyan na dili mag-helmet? Ay, ambot lang oy.
Shh, bawal ka di ako. Bawal ka di agam. Do baho kag ilok ba?
Do mga ano-ano kamo do lente kamo karon. Daw ang ilok daw mi. Ah.
Sige, sige, sige. Tagata ka, Jess. Kat-kat ka labi.
Ang ilok. Ang ilok daw mi. Mga liki man mo. Ilok daw mi.